Hello! Ito na yung nabili ko. Ayan. Ito. Ayan. Nabili ko sa isang social platform. Actually, gusto kong matikman ng mother ko. Pero natikman na niya ito. Para ito yung dragon fruit. Parang medyo matigas ng konti. Siguro, sabi ng mother ko, ilalagay sa tubig. Sabi ko, "Mama, pwede fresh, fresh milk." Ah. Ano matigas? Ano malutong? Palagay ko medyo matamis siya. Palagay ko ito ay dragon fruit. Ah. Tapos, <laughs> dito ko. Manamis-namis siya. Yan. Napansin ko, teka, maraming saging. Ayan o. Try natin yung saging. Parang banana chips lang. Ayan. Tapos, ilang prutas ba to? Parang dates to. Bigay ko na sa mama ko, medyo malambot. Bait kong anak, no? Ito, nag-isa lang naman siyang carrots. Bigay ko sa mama ko. Ito may carrots pa. Maliit. Medyo makunat. Naku, hindi kaya ng mama ko to. <laughs> Makunat.
Tapos na dito.
Mama, ano pa yan? Hindi ko alam kung ano to. Langka siguro, langka. Makunat. Langka nga, pero makunat siya. Ito, hindi ko alam. Makunat. Siguro sa fresh milk ibababad ko. Hindi ko alam kung ano itong iba. So, hindi ko alam kung ano to. Baka, hindi ko alam. Meron pa ako yung ano, yung ink ng bumoto ako. Pasensya na. Ayan. Mukhang patani yon. Ano pa ba? Ayan. 118 pesos. Ayun. Ito okra, hindi katulad ng iba nakita ko green, pero ito medyo, ito, hindi na, medyo brown na talaga siya. Ay, hindi ko nga. Malutong. Masarap ang lasa. Manamis-namis ng konti. Lasang okra. Lasang okra siya. Sarap. In fairness, masarap. Naku, pasensya na, hindi ko maalis yung ilaw ng ano, ng ring light ko. Nag-reflect sa ano, ah. Naku, pasensya na. Ano ba yan? Ayun po. Hindi ko alam kung ito. Ito yata eh, hindi ko nabasa ko ilang prutas ito kasi Chinese eh. Parang ito ay, hindi ko alam kung ito ay mushroom. Medyo matigas.
Sabi ng mother ko kanina, binabad niya sa kanyang... Ayun na po. Goodbye na, hindi ko nakapakhabaan. Ito, banana. Para kumain pa ng banana chip. Ayun na.